Napapasok. Habol na habol na baga, habol na habol na. Trapdoor. Pasok na sa trapdoor. Mga ibon ni KR. Yan, yung yaya. Yan, dalawa yung yaya. Anak nung nanalo sa street race. Ito yung anak. Diyan muna kayo. Tingnan natin itong mga YB nyo. Ayan. Ano guys, nanalo ng street race. Yan yung anak nung nanalo ng street race. Nung nanalo ng 900. Ayan na, malalaki na. Kakulay din sila ng tatay nila. Malulusog naman, malulusog. May singsing na yung isa, oh. Double ring. Yung isa wala pang singsing. Busog na busog sila. Soli na natin sila sa yaya. Ayan. Yan ang mga yaya nila. Saka ito. Nagyaya. Mga comring. Blue bar. Pearl eye. Okay guys, mamaya na lang. Update ko na lang kayo.
Ayan guys, meron na silang anak. Ayun. Pisa na, dalawa.
Yun, dalawa yung red bar oh. Saka yung gray set na.
Dalawa na itlog. Ayun. Ano na magulang. Possible, ganyan kulay din lalabas sa kanila, black. Black na may white. Hindi ko alam kung anong tawag sa kulay na yan.
Possible sa kulay.
Black velvet yata kulay nito, ano? Black velvet. Yan, dalawa na ang pisa. Black velvet. Wala pa itlog.
Hindi, yung red bar at saka yung ano, mga itlog na ulit.
Yung itlog na uli yan. Ito yung dalawa niyang YB. Nakaraan vlog natin, medyo maliit pa ngayon, medyo nalaki-laki na. Ang ganda ng tuka nila. YB ni KR. Young bird. Ayan. Ang ganda na, malalaki na oh. Kitang-kita na yung kulay. Red bar at saka blue bar. Mana sa ina yung isa, yung isa yung mana sa ama. Checkered lang pala yung ama nito. Blue bar lang yung isa, isa yung red bar. Ayan, ang magulang nila guys. Checkered at saka red bar. Ayan, may yero pa dito. Checkered. Ang ganda ng mata. Single ring. Common ring. Home ring. Ito, may mga young bird din sila. Oh. Malulusog naman yung young bird. Mga guys, malulusog yung young bird nila. Ito yung magulang nila. Isang black velvet. Saka isang blue bar. Ang haba lipad pa. Ang taas na ito.
Lalabas. <laughs> Butterfly siya yata. Yan. Ito guys si Hapon, yung ating young bird. Try kong parondahin ngayon si Hapon. Sasama ko dun sa mga jet fighter natin. Testingin ulit natin si Hapon kung makakauwi. Hapon, ano? Uwi ka ha? Yan po guys si Hapon. Pearl eye siya guys. Yan guys. Si Hapon. Pearl eye. Ay, ito may mata mo. Medyo inakay pa siya. Young bird pa siya guys. Paparondahin na natin para masanay siya. Okay, update ko na lang kayo mamaya guys. Ang pitong ibon paparondahin natin ngayon guys. Tingnan natin siya.
Yun guys, kompleto naman yung ating pitong ibon na pinaronda. Mga jet fighter nating pito, kompleto sila, nakauwi lahat. Ito sila guys, pinatuka ko muna. Konti lang muna pinatuka ko para mamayang hapon ni paparondahin ko pa sila eh. Para mabilis silang pumasok sa trapdoor. Merienda lang nila yan, merienda. Yan, kompleto sila oh. Ayos. Okay, sige guys. Yun guys, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Christian Makiling, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Juriel Junio, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Katuka TV Official, so shoutout sa'yo, suportahan kita. Shoutout nga din pala kay Dub Nation TV. Oh, suportahan din natin si Dub Nation TV guys. Okay guys, thank you. Kung nagustuhan nyo ang aking video, Like nyo na lang, share, and subscribe. Click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa po natin videos guys. Okay, sige guys, thank you.